Ah, one ten, one eleven. Woo! <laughs> Alata nakipagkarera ako. <laughs> Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, i-review lang natin tong motor na to. N MAX standard na twenty twenty-five model. So ito yung latest model ng N MAX guys. Ayan na yung headlight niya. Para siyang naka-projector na, no? High and low. Tapos ganda nung D R L niya. Ayan siya. Tapos yung kanyang tail light, nandito na yung kanyang signal light. Nakahiwalay na. Ganda guys. Check natin yung ilaw niya guys. Ayan no. Ganda. Try natin i-hazard. Paano ba i-hazard yun? Ayan guys oh. Para siyang pangil. Ganda. So itong motor na to ay uh, sa aking pinsan, kay Patrick tsaka kay Pulin na. Hiniram lang natin para may ma-vlog tayo. Tsaka ma-review din natin, di ba? So tatry natin yung top speed niya and yung arangkada niya. Compare din natin siya sa A D B one sixty natin. So ito yung standard guys, kasi naka digital panel pa siya. Hindi pa siya naka T F T katulad nung sa turbo na pwede mo na siyang uh, may navigate na siya dito sa mismong screen niya. Meron siyang Y-Connect. So meron siyang uh, Bluetooth. Pwede mo siya i-connect sa phone mo. Today guys, nandito tayo ngayon sa Polillo Island. Dahil undas, kaya umuwi tayo. Dala natin yung ating uh, sasakyan. Wala tayong dalang motor. Pero buti na lang umuwi yung mga pinsan ko. At may dalang motor. Wala si Kuya Kiro ah. Suot ko pala yung aking uh, one G na t-shirt from One Garage. Nabili ko to sa Makina Bazaar. Event nila nitong October. So wala siyang turbo guys. Uh, mayroon lang siya ay V V A. Ganda. Ang chill niya ang drive one guys.
Tapos yung uh, footrest niya, yung foot peg niya, ayan no, ang lapad. Nakasagad na yung aking tsinelas, pero ayan no, may space pa siya na parang sandangkal. <laughs> Kasi sa A D B guys, saktong-sakto lang yung paa mo, sapatos. Unlike dito na ang lawak ng kanyang uh, foot peg, footrest, ang tawag ba sa ganito? Yung board, footboard, yun, footboard. Hindi talaga marunong mag-review eh, no? <laughs> Ayan guys, try natin yung top speed dito. Dahan-dahan lang tayo dito dahil madaming mga bata ang naglalaro, baka biglang tumawid. Doon tayo sa freeway. Ayan. From fifty-five, fast fall. Ayan, pumalo na yung B B A niya. Let's go! Okay. Dahan-dahan ulit tayo dito. Pumalo din siya ng one oh four. Try natin pagkalampas dito sa Medicare. Lakas din niya. Buhangin. Ang dami lang natin kasabay. Wala, di tayo makakapagpabilis. Pero okay lang yan. Enjoy natin yung mga view dito sa Polillo Island. Ganda, no? Ganda pa ng panahon. Oh, may aso. Baka biglang tumawid. Gaspol! <laughs> Napaka-solid. Ang ganda. Lakas din ng arangkada niya. Walang patay na gear. Unlike sa A D B one sixty guys, pagka nasa fifty pataas hanggang eighty, wala siyang torque. Dahan-dahan siyang umaabante. Unlike dito, tinan mo. Ang lakas oh. Na-reach niya agad yung eighty.
Grabe. Parang uh, iba yung ano nito, bola, mas magaan compare sa A D B. Yung A D B kasi naka uh, nineteen grams yun. Oy, manok. Ride tayo papunta ng Salipsip. Malapit lang naman yun eh. Dito na rin tayo sa may power plant. Power plant ba to? Na, Napocor pala. Gaspol! Ang lakas niya! ninety-four agad oh. Banking. <laughs> Banking! Ganda. Nakaka-enjoy siya gamitin guys. Parang ang sarap niya i-long ride. Well, doon naman talaga design tong motor na to sa mga long ride. Tsaka ang relax niya. Lambot ng upuan. Tapos compact na compact yung pagkakaupo ko. Saktong-sakto siya sa height ko. Hindi ko lang matuwid yung aking tuhod pagka nakadiretso ako dito sa footboard. Pero ang ganda. Ang lakas ng makina. Parang gusto ko nang palitan yung aking uh, A D B one sixty ng bola, yung flyball, para ganito rin yung arangkada. Ay no. Eh, hey, pumapalo agad yung kanyang B V A guys. Ay no. Ramdam mo yung V V A sa makina eh. Dito na tayo sa Tamulaya. Nandito yung simbahan na pinupuntahan na tuwing uh, Holy Week. Pakita ko sa inyo. Karamihan ng sumisimba dito guys, naglalakad lang papunta dito. Kumbaga parang ano na yun eh, tradisyon. Ayan o, Jesus Nazareno. Tradisyon na yun na pag pupunta ka dito, mas okay yung lakad. Parang sakripisyo para sa Panginoon. Well, yun yung tradisyon dito sa Polillo eh. Let's go! Ang ganda guys oh. Ang sarap talaga sa probinsya. Ang ganda rin ng suspension niya.
Ganda ng suspension niya. Ay, di ganun katagtag. Pero sobrang lubak ng kalsada, oh. Di ba? Ay, no? Oh, ang lubak dito pero di siya ganun katagtag. Yung, yung Raider one fifty, oh, dahan-dahan siya eh. <laughs> Pero tayo, dire-diretso. Ayan, gaspol. Try natin. Sagad na yung ating throttle, guys. Ah, one ten, one eleven. Woo! <laughs> Halata nakikipagkarera ako. <laughs> Halata nakikipagkarera ako, guys. <laughs> Hey, banking! <laughs> Natawa ako dun sa Raider, akala nakikipagkarera ako. Kaya try ko lang naman yung top speed eh.
Aray ko!
Actually guys, ngayon lang ako nakapag-drive ng N MAX na latest model, twenty twenty-five model. At talaga namang uh, napakaganda niya. Hindi ka talaga magsisisi. Sa presyo na one hundred fifty-five thousand guys, ito na yung makukuha mo. Napakagandang motor. Sa standard version, available yung uh, black. Ito yon. Tapos yung gray. Meron siyang tone na black and gray. Alam ko yung side pairing, side pairings niya kulay gray. Tapos all the way black na yan. Pipicture tayo dun sa Mala Siargao ng Polillo Island. Maganda dun eh. So yun na yung gagawin nating thumbnail. Malapit na naman siya eh. Ganda, ang lakas ng makina. Ganda ng panahon, no? Pinagbigyan yung bakasyon natin. Thank you, Lord. Doggy! Excuse po.
Parang ang ganda mag-fishing, oh. Parang ang ganda mag-fishing. Napakatahimik ng karagatan. Parang patag. Ayan, malapit na tayo dun sa Mala Siargao look. Ito na yon guys, ito na yon. Paano ko nasabi na Siargao look to? Pakita ko sa inyo guys. Ayan, no? Oh, <laughs> di ba? May mga puno. <laughs> Let's go. Lalo pag pabalik, syempre. So hanggang dito na lang tayo. Babalik na rin tayo. Pero syempre, picture muna tayo dito. And pakita ko na rin sa inyo yung Mala Siargao. Ayan, di ba? Ang ganda, oh. Paka-solid. Picturean muna natin dito. Sana walang dumaan. Bilisan na lang natin. <laughs> Sana walang dumaan. Huwag muna kayong dadaan guys ha. Atras tayo. Para. Ay na, parating na. Let's go. <laughs> Tumutunog pala siya pagka uh, lumalayo susi. Ganda naman. So review na rin natin dito. Ayan siya guys. Napakaganda. Tapos napalagyan niya ng C P holder. Meron na rin siyang top box dito guys. Nasa fifty-eight liters. Saktong-sakto siya dito sa motor na to. Napagod ako ah. Okay guys, dahil hindi tayo marunong mag-review at hindi tayo magaling mag-review, nag-search tayo. <laughs> So ito yung Yamaha N MAX na standard at ito naman yung kulay niya. Ito yon.
All black Yamaha N MAX Standard. So yung price niya is one hundred fifty-five thousand guys. Check natin yung engine niya and yung transmission. So meron siyang one fifty-five c c liquid cooled four stroke, one cylinder, four valves na rin siya, and naka C V T na rin to. Ayan siya, yung C V T niya. So syempre yung ating, uh, air filter nandyan din. And sa performance naman guys, uh, yung, uh, max power niya is fifteen horsepower and max torque is fourteen newton meter of torque. So wala pa dito nakalagay na top speed, tsaka yung zero to one hundred kung ilang seconds ba. So yung fuel capacity naman nito, meron siyang seven point one liters. At paano naman ito buksan? Ayan. Ito siya guys, oh. Parang A D V one sixty lang din. Tapos sa seat naman, ayan. Medyo maliit lang yung kanyang, uh, compartment, unlike sa A D V na dulo-dulo talaga. Pero okay na rin kasi ang lalim na. Parang kasya din dito yung full face. Oo, parang kasya yung full face dito kasi ang laki. Hindi natin matatry kasi hawak natin yung helmet. Suot natin. Tapos meron na rin siya ditong, uh, charging port na Type C na siya. Type C to Type C na. Depende pala kung anong gamit nyo, kung lightning ng iPhone or Type C or yung U S B. Pero yung dulo nito Type C na. Ay no, yung saksakan. Kaya dapat Type C din yung inyong cable. Tapos compartment din dito, lagay ng mga gamit. Tapos naka-telescopic fork na rin as usual sa mga small C C and mga scooter, telescopic fork. Tapos yung kanyang dual shock. Ang ganda ah, may baso na rin yung shock nito. Stock ba to? Parang stock no? Sabi kasi ni Colin, madami daw <laughs> pinalitan si Patrick dito eh. <laughs> Ah, ito, pinalitan na. Ginawa niyang aluminum na sa radiator. Corny kasi ng stock eh, no? Plastic lang. Tapos yung seat height nito guys, seven hundred sixty-five millimeters, and yung ground clearance one two five millimeters. Mas mataas yung A D V one sixty compared dito. Tapos yung timbang niya one twenty-nine kilograms. Magaan siya compare sa A D V. Kasi ang A D V one thirty-three. Oo, one thirty-three kilograms ata yun. Siyempre naka disc brake na rin yung kanyang hulihan tsaka unahan. A B S na ba to? Oh, A B S na rin. A B S na siya harap likod. Buti pa to, naka A B S parehas. A D V natin wala eh. Harap lang. Tapos yung kanyang front wheel guys, parehas siyang size thirteen. Meron siyang gulong na one hundred ten by seventy by thirteen, and sa likod one thirty by seventy by thirteen. So, mas malaki yung uh, gulong ng A D B one sixty sa harapan kasi size fourteen yung harapan ng A D B one sixty. Paras lang sila ng gulong sa likod. So, naka-indicate dito yung kanyang A B S, yung stop and start, traction control, high beam, check engine, tas yung key pagka malayo yung susi mo, tsaka itong ano nga to, yung sa coolant. Wala, hindi ko pa maano yung mga pindutan nito. Menu, ayan, pwede mong i-off yung traction control, i-on, tas ito yung trip A, trip B, tsaka yung odo niya. one five nine tatakbo nito. Ah, ito pala yung trip one, two hundred seventy-seven. Tapos yung fuel average niya, thirty-five point three. Mas malakas to sa A D B natin kasi yung sa atin nagte thirty-seven and thirty-eight, minsan nagte thirty-nine. Pero yung mga nasa digital kasi guys, hindi siya accurate. Unlike sa mga full tank method, mas okay yun. Ang ganda talaga nito. Start natin. Try natin center stand para makita niyo yung ilaw. Start natin. Yan yung ilaw niya. So nasa baba yung kanyang low beam. And pagka hinigh beam natin, nasaan yung high beam? Ayun. Pag hinigh beam natin, yung ilaw to. Ayun o. Ganda. Tapos i-hazard natin. Ayun yung hazard niya guys. Pakaganda, no? Parang may pangil. Parang mangangagat. <laughs> Kaya ito yung sa likod. Ang ganda, oh. Hindi mo nga lang siya mamamodified yung mga turning signal nito kasi naka-built-in na siya dyan. Ang ganda ng ilaw. Parang kang naka smoke lens dito, no? Ganda. Solid. Tara na. Let's go, let's go. Ayan ang Siargao ng Polillo Island, guys. Layo na pinag-reviewhan natin eh, no? Ang ganda. Ang stable din nyo pagka binibitawan mo. Suot natin yung one G, oh. one G!
Gaspol! <laughs> Enjoy na enjoy eh, no? Iba talaga excitement eh, no? Pagka nakakagamit ka ng bagong motor. So matagal na pangarap to ng aking pinsan, si Colin tsaka si Patrick. Dadalawang isip pa sila kung uh, Aerox o itong N MAX ang kukunin. So tama naman yung uh, choice nila na uh, N MAX yung kinuha dahil uh, malayo yun sa amin eh, Polillo Island. So dapat relax yung biyahe. Kasi kung mag-Aerox ka, sports look kasi yun eh. So yung body position mo, medyo may pagka-sports look din. Medyo mababa yung handlebar niya compare dito na upright. So para tayo nakaupo lang sa sopa. Na unlike sa Aerox na nakaganon kayo, ganyan. Kasi manibela nandito. <laughs> Sakit sa likod. Pero yun nga, sanayan lang. Problema lang talaga sa Aerox, maliit yung upuan niya sa likod. Parang ganito lang. <laughs> Wala din. Tapos matigas, unlike dito, ang lambot oh. Talagang relax na relax yung angkas. Okay guys, andito na ulit tayo sa San Francisco. Try natin yung zero to one hundred K P H kung ilang seconds. Tigil lang tayo dito. Yan, from zero to one hundred. Ang bilis niya talaga makuha yung eighty K P H oh. Okay, tama na. <laughs> Madami na ulit tao. Tsaka mga motor at tricycle. Okay guys, uh, dito rin tatapusin ang aking vlog. Kung nag-enjoy kayo sa ating vlog, please kindly leave a like and please don't forget to subscribe my YouTube channel and my Facebook page. Alright? Thank you pala sa aking pinsan, kay Colin at kay Patrick sa pagpapahiram ng uh, kanilang motor. Yamaha N MAX one five five standard na twenty twenty-five model. So two months old pa lang to guys. Or one month, one month pa lang. Okay guys, at dito na tapusin ang aking vlog. Thank you for watching guys. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out. Ito pala yung ginamit nating motor kanina. N MAX. Ito yung dalawang pinsan na owner.
Oh, ay may pagayon pa nga sabi ko na.
Si Pat tsaka si Colin.
Ay, kulang ng
So kumain lang kami dito sa Ans. Kasama yung aking mga pinsan at ang mama tsaka kapatid.
Limited edition.
Alright.